So, ayun, hello mga kabos Daddy B. Welcome July na tayo. So, andito nga pala tayo sa ating piso wifi sa harapan ng bahay natin. Ayan. So, tayo ay mag-o-open na ulit. Check natin kung gaano nakarami uling coins ang ating nakolekta dito sa ating piso wifi. So, ayan guys, kung mapapansin nyo, puno na ulit ang ating piso wifi vendo machine. Sa loob lamang to ng isang buwan. So, nakapag-cash out nga tayo ay July 2 na dahil tayo medyo na busy. So, yan na yung coins na nakolekta natin. So, umapaw na nga sa ating lagayan. Ayan, maraming salamat sa ating mga client dito sa ating bahay. At ito nga pala yung PisoNet natin. At sa mga gusto pa po magpa-install ng piso wifi vendo machine sa kanilang lugar, pwede po kayong mag-message po dito sa ating Facebook. So, yun, cash out na natin to. Next cash out natin dito ay end of the month naman ng July. So, ayan, kunin natin yung mga nahulog pang coins. Ayan, maraming salamat po sa mga sumusuporta sa atin. Ayan. So, yun lang po. Hanggang dito lang po yung ating video. Maraming maraming salamat po. So, ano na? Bomba na!